Sabi ni parang Jaben sa atin, dapat pala ang lalabasan po natin.
Ayun ang kubo na yun.
Yung kubo na yun.
Eh.
Kaso napakalayo pala. So babalik na lang tayo dahil ito pa yung stretch niya. Oh.
Ayan.
Dito pa, iikutin pa natin yun hanggang doon, para doon. Yun. Sa kubo na yun. Alayo. <laughs> Gusto niyo naman po makita yung mga island life ni Parin Joven, pakipollow niyo siya sa kanyang Facebook na Joven Avendaño. At makikita niyo yung ating pang-araw-araw na buhay dito sa atin sa isla ng Coastal sa Bulacan. Yeah! Eh syempre sa lahat po ng mga bago sa lahat ng platform natin, sa Instagram, sa TikTok, sa Facebook, syempre sa YouTube, ano ba ginagawa natin? Subscribe na kayo, hit notification bell para sa mga update na natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Kung gusto niyo yung video natin, share nyo na rin. Until next time mga tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!